Hi guys! <laughs> Parang nanggulat lang ako ng mga tulog, no? So ngayon guys, video tayo. Ipaparinig ko lang sa inyo kung gaano kaingay yung paligid namin at gaano kagulo. So yung mga paninda namin. Kasi guys, parang salimuot yung pakiramdam ko ngayon guys, no? Kasi alam mo naman kagabi, nag-ano kami, nag-inom. Nag-inom kami ng isang gin. Tapos, naubos namin. Medyo nalasing ako. Mga eleven, mahigit na kami na tapos mag-inom. Tapos, kaninang umaga, paggising ko, hindi naman ano, hindi naman masakit yung ulo ko. Okay lang ako. <laughs> Si partner ko, ang sakit ng ulo niya. Pagbangon niya ng five forty, late na kami nagising. Pagbangon niya ng five forty, naligo siya diretso. Sabi ko, uy, naligo! Nakaligo siya. Since dumating kami dito, hindi yan naligo ng maaga. Pero kanina, naligo siya ng maaga. Kasi, ang init daw ng katawan niya. Mainit pala sa katawan yung gin. Pero ako, di ako naligo kasi siyempre late na kami nagising. Tapos, nagbukas na ako agad dito kasi pag di ka magbukas agad dito guys, no? Kakatukin ka ng mga kapitbahay kasi bibili na sila. So, nagbukas na ako dito habang yung sinaing ko nga, oh, yan nga pala, oh, may tricycle agad dumaan. So, yung sinaing ko nga pala, nasunog kasi sabay yung nagbukas ako tapos na may sinalang ako doon. Tapos, hindi ko namalayan na kumulo na pala yung sinaing ko. So, nasunog. So, yun, nag-inom kami kasi sabi niya, subukan daw natin mag-inom ng gin. Kasi, ano yun, para sa darating na kasi mga araw may isi-celebrate kami guys. So, yun, nag-ano siya ng gin. At kaya, tinry namin na mag-inom ng gin na may, ang hinalo namin is strawberry na tang. So, masarap siya. Nung nag-inom kami, hindi ko naramdaman na, na matapang yung gin. Kasi last nung nag-inom kami, last nung naligo kami ng dagat, ininom namin gin din. Tapos, ang, ang chaser namin noon ay tang na orange. So, naramdaman ko yung anghang ng gin. Pero kagabi, hindi. Hindi ko naramdaman yung anghang ng gin. Kaya sabi ko, mas maganda pala to pag ito gamitin natin. So, yun daw yung gagamitin namin pagdating ng araw. Pero sabi ko ngayon, natulog ako ng tanghali, tapos gumising ako alas tres. Tapos pagkagising ko, sabi ko, Ang bigat ng ulo ko, sakit. Tapos yung sikmura ko na parang, yung sikmura ko parang gutom na gutom ako. Tapos sabi niya, umalis siya, bumili, bibili daw siya ng pangsabaw para magsabaw kami. So sabi ko, di na tayo mag-inom ulit kasi nakakapagod. Unlike before guys, grabe kami mag-inom nung nasa Taiwan pa kami. Parang halos sunod-sunod ang gabi, mag-inom kami. Pero ngayon wala na, mahina na siguro yung ano natin sa pag-inom. So yun lang guys ang video natin ngayon. Nag-share lang ako ng ginagawa namin kagabi. At yung tindahan namin na magulo kasi di, ito naman, nag-arrange naman siya dito kanina. Tapos gumawa siya. Sabi kasi niya, gawaan ko daw siya ng ganitong box, lagayan ng mga pansit canton niya. Para wala ako sa mood, sabi ko, sige, pag paramihin mo muna yung kanton mo at gawaan kita. So yun lang yun guys, yung <laughs> video natin ngayon. So mag-iingat po kayo lagi. Bye!